Ang mga Panaghoy ni Jeremias. Ang mga Panaghoy, Kabanatang 1. Ano't nakaupong mag-isa ang bayan na puno ng mga tao? Siya'y naging parang isang bao na naging dakila sa gitna ng mga bansa. Siya na naging prinsesa sa gitna ng mga lalawigan ay naging mamumuwis. Siya'y umiiyak na lubha sa gabi, at ang mga luha niya ay dumadaloy sa kanyang mga pisngi. Sa lahat ng mga mangingibig sa kanya ay walang umaliw sa kanya. Ginawan siya ng kataksilan ng lahat ng kanyang mga kaibigan. Sila'y naging kaniyang mga kaaway. Ang Huda ay pumasok sa pagkabihag dahil sa pagdadalamhati at sa kabigatan ng paglilingkod. Siya ay tumatahan sa gitna ng mga bansa. Siya'y walang masumpungang kapahingahan. Inabot siya ng lahat ng mga habol sa kanya sa mga gipit. Ang mga daan ng Sion ay nangagluluksa, sapagkat walang pumaparoon sa takdang kapulungan. Lahat niyang pintuang bayan ay giba. Ang mga saserdote niya ay nangagbubuntong hininga. Ang mga dalaga niya ay nangagdadalamhati, at siya'y nasa kahapisan. Ang kanyang mga kalaban ay naging pangulo. Ang kanyang mga kaaway ay nagsisiginhawa, sapagkat pinagdadalamhati siya ng Panginoon dahil sa karamihan ng kanyang mga pagsalansang. Ang kanyang mga batang anak ay pumasok sa pagkabihag sa harap ng kalaban, at nawala ang buong kamahalan ng anak na babae ng Sion. Ang kanyang mga prinsipe ay naging parang mga usa na hindi makasumpong ng pastulan, at nagsiyaong walang lakas sa harap ng mga habol. Naalaala ng Jerusalem sa kaarawan ng kanyang pagdadalamhati at ng kanyang mga karalitaan ang lahat niyang naging maligayang bagay ng mga kaarawan ng una. Nang mahulog ang kanyang bayan sa kamay ng kalaban at walang sumaklolo sa kanya. Nakita siya ng mga kalaban, tinuya nila ang kanyang mga pagkasira. Ang Jerusalem ay lubhang nagkasala.
Kaya't siya'y naging parang maruming bagay. Lahat na nangagparangal sa kanya ay humahamak sa kanya, sapagkat kanilang nakita ang kaniyang kahubaran. Oo, siya'y nagbubuntong hininga at tumatalikod. Ang kanyang karumihan ay nasa kanyang mga laylayan. Hindi niya naalaala ang kanyang huling wakas. Kaya't siya'y nababa ng katakataka, siya'y walang mga aliw. Masdan mo, O Panginoon, ang aking pagdadalamhati, sapagkat ang kaaway ay nagmalaki. Iginawad ng kalaban ang kaniyang kamay sa lahat niyang maligayang bagay, sapagkat nakita niya na ang mga bansa ay pumasok sa kaniyang santuario. Yaong mga inutusan mo na huwag magsipasok sa iyong kapisanan. Buong bayan niya ay nagbubuntong hininga. Sila'y nagsisihanap ng tinapay. Ibinigay nila ang kanilang mga maligayang bagay na kapalit ng pagkain upang pagginawahin ang kaluluwa. Iyong tingnan, O Panginoon, at masdan mo, sapagkat ako'y naging hamak. Wala bagang anuman sa iyo, sa inyong lahat na nagsisipagdaan? Inyong masdan at inyong tingnan kung may anumang kapanglawan na gaya ng aking kapanglawan na nagawa sa akin, na idinadalamhati sa akin ng Panginoon sa kaarawan ng kaniyang mabangis na galit. Mula sa itaas ay nagsugo siya ng apoy sa aking mga buto at mga pinananaigan. Kanyang ipinagladlad ng silo ang aking mga paa. Kanyang ibinalik ako. Kanyang ipinahamak ako at pinapanglupaypay buong araw. Pamatok ng aking mga pagsalansang ay hinigpit ng kanyang kamay. Mga nagkakalakip-lakip nagsiabot sa aking lieg. Kanyang pinanglupaypay ang aking kalakasan. Ibinigay ako ng Panginoon sa kanilang mga kamay laban sa mga hindi ko matatayuan. Iniuwi ng Panginoon sa wala ang lahat na aking mga makapangyarihang lalaki sa gitna ko. Siya ay tumawag ng isang takdang kapulungan laban sa akin upang pagwaray-warayin ang aking mga binata.
Niyapakan ng Panginoon na parang pisaan ng ubas ang anak na dalaga ng Huda. Dahil sa mga bagay na ito ay umiiyak ako. Ang mata ko, ang mata ko ay dinadaluyan ng luha. Sapagkat ang mga aliw na marapat magpaginhawa ng aking kaluluwa ay malayo sa akin. Ang mga anak ko ay napahamak sapagkat nanaig ang kaaway. Iginawad ng Sion ang kanyang mga kamay, walang umaliw sa kanya. Nagutos ang Panginoon tungkol sa Jacob na silang nangasa palibot niya ay magiging kaniyang mga kalaban. Ang Jerusalem ay parang maruming bagay sa gitna nila. Ang Panginoon ay matuwid, sapagkat ako'y nanghimagsik laban sa kanyang utos. Inyong pakinggan, isinasamo ko sa inyo, ninyong lahat na bayan at inyong masdan ang aking kapanglawan. Ang aking mga dalaga at ang aking mga binata ay pumasok sa pagkabihag. Aking tinawagan ang mga mangingibig sa akin, ngunit ako'y dinaya nila. Nalagot ang hininga ng aking mga saserdote at ng aking mga matanda sa bayan. Habang nagsisihanap sila ng pagkain upang paginawahin ang kanilang kaluluwa. Masdan mo, O Panginoon, sapagkat ako'y nasa kapanglawan, ang aking puso ay namamanglaw. Ang aking puso ay nagugulumihanan, sapagkat ako'y lubhang nanghimagsik. Sa labas ay tabak ang lumalansag, sa loob ay may parang kamatayan. Nabalitaan nila na ako'y nagbuntong hininga. Walang umaliw sa akin. Lahat ng aking mga kaaway ay nangakarinig ng aking kabagabagan. Sila'y nangatuwa na iyong ginawa. Iyong pararatingin ang araw na iyong itinanyag, at sila'y magiging gaya ko. Magsidating nawa ang lahat nilang kasamaan sa harap mo, at gawin mo sa kanila ang gaya ng ginawa mo sa akin dahil sa lahat kong mga pagsalansang. Sapagkat ang aking mga buntong hininga ay marami, at ang aking puso ay nanglulupaypay.